Hey guys, Portuguese video guys. Ano mong mao na mo ang payag dia guys. Padong mistabay. Ano mo gianan padong tabay guys ah. Tabay man mo nga guys. Oh. Kalibunan kani mo gianan guys. Pakita ron ako ninyo ako ang tabay dito guys. Ako <laughs> ang tabay pag kalibunan kani guys oh. Grabe kining kalibunanan ni amo gianan dire guys, padong tabay guys oh. Ano ni mo gianan dire. Mga ligo umi balik nimo singot ka sa gay ka kay tungason man kayo. Anto di tabay. Dool ra man among tabay dire guys. Medyo tungason lang gigay balik. Kalibunan kayo. Pero parte minindutag tabay guys, tanawa niya igabot na mo guys. Hindi matabas-tabas yung mga gianan guys oh. Nay unggoy guys ah. Mga unggoy guys. Dalag planggana. Mga unggoy. Mga unggoy. Kakyat. <laughs> Pasensya na mo sa mga gianan guys ha, kay mao gini siya gianan dire padong sa mong tabay guys oh. Pero nindot kaming tabay guys, tanawa ron guys, murag palasyo guys. Ah, naabot na mi sa mong tabay guys. Nay chicks guys, oh, nay chicks na ligo guys oh. Available pa na guys. Available na among chicks dire guys oh. Ikaw man lagi usara dire mo gisolo ni. Mao na imong tabay oh. Walay tao dire guys, walay gapuyo, walay balay, wala gyud, layo kayo. Oh. Naa gid siya sa kinaubsan. Lugot ba lugot no. Ano siya gingon nga walog sa mga luha. Oh, nindot kay imong tabay guys oh.
Guys, guys, may kunang laba ko da.
Mura nig palasyo.
Hi lang, congratulations.
Mao ni porma sa mong tabay dire guys oh. Ha? Oh, lawom kay na guys oh. Tinuod gini siyang tubod, dili gina mahubsan oh.
Hi lang. Tubod sa
Timba-timba oh. Dito kay kanindot among tabay guys ay oh.
Day. Bang matagalan man.
Nay entrance,
Nay nahulog gitimba ma.
Nay banyo queen. No, nay tawag na mag banyo queen. No.
Gaw man.
Muna siya mga special water ari ka diri magbanlaw diha. Oh. Benitado na. No? Exit. Siya tawag ato, entrance man to. Exit. Kani siya. Transit.
Outpatient.
Transit na, transit. Grabe nindota guys, oh. Mao na mong tabay oh. Oh, asa mong tabay na lang porma guys oh.
Oh, dako kaysa. Nya nay daga nga. Not brass. <laughs> Ako ra nang igagaw, guys. Gwapa lang yun siya pero igagaw ko na. <laughs> Naghana ko nimo gilabhan.
Uy, ginatoothbrush ron.
<laughs> No, may pa man na ganina, guys, pero karon gabula-bula mang baba naon sa kana.
Kita na niya.
Pag-abot na mo may pa man kay na karon gabula-bula mang baba. Kay na not brass man. Indot kay bigtabay diri, guys. Ari niya mo diri, guys, oh. Ha, oh.
Sama oy.
Oh, see? Mainom niya mong tubig diri, guys. Dili ni makaon. Oh. Inom na.